Sa bawat hakbang ng pangarap sa buhay, tandaan na ang pinakamalaking lakas at sandata mo ay ang pananampalataya sa iyong sarili at sa Panginoon. Patuloy na tanggapin ang hamon, yakapin ang pagbabago, at palayain ang kakayahan na bumangon mula sa anumang pagsubok. Sa bawat pagbukas ng pinto, buksan mo rin ang iyong isipan at puso sa mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Huwag matakot na mangarap ng malaki, sapagkat sa kabila ng mga pagsubok at pagod, sa iyo rin ang kakayahan na gawin ang mga bagay na akala mo'y hindi mo kaya. Kaya't ngayon, itaas mo ang iyong noo, pumanig sa iyong pangarap at magpakatatag sa pagtahak ng landas tungo sa iyong tagumpay at inspirasyon sa iba.
Like, follow, and share for more.